Ang kalakaran sa kaswal at lantad na pananamit o bulgaridad ay tanda ng pagbaba ng moralidad at paggalang sa tradisyon. Ang modernong moda ay inuuna ang kaginhawahan at pagiging praktikal na humahantong sa pagbaba sa kahinhinan at formalidad. Ang kaswal na pananamit ay hindi dapat ikompromiso ang dignidad o kaseryosohan, lalo na sa mga lugar at kapaligirang uh, relihiyoso tulad ng simbahan. Ang malaswa at kaswal na pagbibihis para sa mga banal na aktibidad ay nagpapakita ng kawalan ng paggalang sa sagrado. Sinasalamin ng pananamit ang kalagayan ng ating niloloob. Ang pagtalikod sa tradisyonal na pananamit ay nagpapahina sa konsepto ng banal. Ang kagandahan sa pananamit ay naglalapit sa atin sa Diyos, habang ang kabastusan ay naglalayo sa atin. Ito ang tema ng ating episodyo uh, ngayong araw. Tutukan at alamin ang mga detalye. Gusto ko ang bulgaridad. Ang mabuting panlasa ay kamatayan. Ang kahalayan ay buhay. Ang mga salitang ito ng Ingles na fashion designer na si Mary Quant na inako ang paglikha ng miniskirt at hot pants ay nagpapakita ng isa sa pinakamahalagang bagamat bihirang itinuturo mga aspeto ng rebolusyon sa moda o fashion revolution na nagsimula noong dekada sesenta, ang bulgaridad. Sa katunayan, ang mga moda sa ating panahon ay lalong uh, lumala sa kahalayan. Ang bulgaridad ay, na ito ay hindi lamang yumuyurak sa mabuting panlasa at kagandahang asal, ngunit sumasalamin sa isang mentalidad na sumasalungat sa lahat ng kaayusan at disiplina at sa bawat uri ng pagtitimpi, maging ito ay estetika, moral o panlipunan. At sa huli ay nagmumungkahi ng isang ganap na maluwag o tinatawag na liberated na pamantayan ng uh, pag-uugali. Ang paniwala na ang kaginhawahan, pagiging praktikal at kalayaan sa paggalaw ay, dap- ay dapat na siyang tanging pamantayan para sa pananamit ay humantong sa pagkasira ng pangkalahatang pamantayan ng kahinahunan at kagandahan. Hindi pa tinutukoy dito ang mga pamantayan ng kahinhinan. Kaya ang kaswal na pananamit na mas komportable at praktikal ay lalong nagiging pamantayan anuman ang kasarian, edad, kalagayan ng mga tao. Ang mga maong at uh, t-shirt na dating isang piraso ng damit na panloob ay naging bahagi na ng karaniwang kasuotan.
Bagaman ang isa ay maaaring magsuot ng hindi gaanong formal na damit sa oras ng paglilibang, ang mga damit na ito ay hindi dapat magbigay ng impresyon na isinantabi na ng isa ang dignidad at kaseryosohan. Hindi nila dapat ibigay ang ideya na siya ay nagpapahinga o nagbabakasyon mula sa kanyang mga prinsipyo. Paano maipapaliwanag ang isang tao, halimbawa, na may tunay na pananampalataya sa, sa tunay na presensya ng uh, ating Panginoon sa banal na sakramento at gumagawa ng mga kahanga-hangang sakripisyo sa madalas na pagsimba o adoration, no? Gayunpaman, eh walang nakikitang kontradiksyon na ilantad ang kanilang sarili sa harap ng banal na sakramento na nakasuot ng shorts at tsinelas at tila ba nasa isang picnic. Ganon din sa pagdalo ng misa. Kahit gaano karami o kalimit na ipaskil sa bukana ng simbahan ang mga babala ng tama at mahinhing pananamit, patuloy pa rin nilalabag ito ng karamihan sa ating mga Katoliko. Nakakalungkot, di po ba? Nasaan ang respeto sa Panginoon? Kung ako ay biglang uh, humarap sa inyo na nakasando o t-shirt habang nagbibigay uh, ng pagtatanghal na ito, malamang na ikagugulat ninyo ito. Nagsusumikap ako na humarap sa inyo ng maayos, formal, dahil sa respeto ko sa inyo at maging sa aking sariling dignidad. Dapat maging prinsipyo natin ito sa ating pakitutungo sa kapwa natin mga uh, tao. Sinisiguro ko na kung maimbitahan kayo sa Malacanang upang magpakita sa presidente, ay tiyak nagbibihis kayo ng formal at maganda. Siguradong baka nakabarong pa kayo o long sleeve, no? Depende, o kaya nakagown, o nakaterno. Pero paano kaya sa harap ng Santisimo Sacramento kung saan naroon ang hari ng sanlibutan? Naiisip ba natin ito? Ang papel na ginagampanan ng pananamit ay hindi lamang upang protektahan ang katawan mula sa mga kalagayan ng panahon, kundi upang magsilbing kaayusan at simbolo ng mga tungkulin, katangian at kaisipan ng isang tao. Ang kasuotan ay dapat hindi lamang marangal at disente, kundi dapat maging maganda at elegante hanggat maaari na di naman kailangan maging mamahalin, basta nasa magandang panlasa o, o good taste. Ang paglinang ng birtud ng kadalisayan o purity sa Ingles ay kailangan-kailangan sa isang tunay na katolikong tahanan. Kung wala ito, ang pamilya ay bubulusok sa ipo-ipo na maaaring humantong sa kanyang sukdulang moral at pisikal na pagkabulok.
Sa kabaliktaran, sa mga tahanan kung saan ang malaanghel na birtud ng kadalisayan ay nilinang, lahat ng iba pang mga birtud ay nakakahanap ng matabang lupa upang umunlad. Ang mga buklod ng pamilya ay lumalakas, ang kapaligiran ay nagiging maayos, at ang pakikisalamuha ay kaaya-aya. Para sa kadahilanang ito, maraming mga santo ang nagsabi na ang kadalisayan ay ang reyna ng mga birtud. Sinasabi noon ni San Francisco de Sales na ang kalinisang puri ay ang liryo ng mga birtud na nagpapamukha sa mga tao na parang mga anghel. Sa kasamaang palad, maraming di magandang impluwensya ang mapupulot sa media, lalo na sa T V, uh, sa internet, mga social media na pinagmulan ng tone-toneladang basura na itinatapon sa loob ng uh, tahanan. Nagpakalat sila ng hayagang uh, imoralidad at pornografiya upang sirain ang kainosentahan ng mga bata, winawasak ang mga pamilya at pagsasama ng mag-asawa. Yinuyurakan ang mabuting moral at maging ang paggawa ng uh, mga sexual na kabuktutan, yung tinatawag na uh, perversion, no? Sexual perversion. Si Padre Pio ay kilalang uh, Katolikong santo at kumpesor at uh, kilala sa kanyang mahigpit na pagsunod sa kahinhinan, partikular na sa konteksto ng pangungumpisal. Naniniwala siya na ang panlabas na kahinhinan ay nagpapakita ng panloob na kadalisayan at mahalaga para sa isang mabungang espiritual na pagsasanay. Inatasan ni Padre Pio ang mga babae na magsuot ng palda na hindi bababa sa walong pulgada sa ibaba ng tuhod kapag papasok sa kanyang kumpisalan. Nagpaskil siya ng babala sa bukana ng simbahan sa Saint Mary of All Graces sa San Giovanni Rotondo, Italy, na nagsasabing, sa tahasang hiling ni Padre Pio, ang mga babae ay dapat pumasok sa kumpisalan na may suot na palda at di bababa sa walong pulgada mula sa tuhod pababa. Hindi pinahihintulutan ni Padre Pio ang masikip o maiksing palda. Ayaw, ayaw rin niya ng tinatawag na plunging neckline, no? Yung mga bababa ang tabas sa leeg na inilalantad ang di nararapat na ilantad. At marami pang ibang pamantayan na pipintasan ng mga modernong kaisipan bilang makaluma at di sangayon sa uso. Sa puntong ito, nais kong ipaalala ang sinabi ni Jacinta, ang batang tagakita o bisyonaryo sa Fatima.
Ang mga modang uso na lubos na makakasakit sa ating Panginoon ay lilitaw. Ang mga taong naglilingkod sa Diyos ay hindi dapat sumusunod sa mga uso. Ang simbahan ay walang uso. Ang ating Panginoon ay di nagbabago. At mula naman sa propesiya ng Mahal na Birhen ng Mabuting Tagumpay sa Quito, Ecuador, noong ikalabimpitong siglo patungkol sa ating panahon, narito ang sinabi niya. Sa mga panahong iyon, ang kapaligiran ay mapupuno ng espiritu ng kalaswaan na tulad ng isang maruming dagat ay lalamunin ang mga lansangan at pampublikong lugar na may hindi kapani-paniwalang kaluwagan. Ang kainosentehan ay halos hindi na matatagpuan sa mga bata o kahinhinan sa mga kababaihan. Ang pagbibigay diin ni Padre Pio sa kahinhinan ay nag-uugat sa kanyang pag-unawa sa kahalagahan ng panlabas na pagpapahayag na sumasalamin sa panloob na kadalisayan. So kung ano yung nasa labas, hindi ang nasa loob. Naniniwala siya na ang isang babae na inuuna ang walang kabuluhan at makamundong mga alalahanin kaysa sa espiritual na kahinhinan ay sa diwa ay tinatanggihan ang kanyang mga pangako sa binyag. Nakita niya ang kahinhinan bilang isang paraan ng pagbibigay kapangyarihan sa mga kababaihan sa halip na pang-aapi at pabigat sa kanila, at naniniwala na ito ay mahalaga para sa isang tunay na espiritual na patnubay sa pangungumpisal. At ito ay hindi lamang para sa mga kababaihan. Meron ding pinagsabihan si Padre Pio ng mga Pilipino, dalawang Pilipino na pumunta sa San Giovanni Rotondo at napansin niya naka-short sleeve sila. Pinagsabihan niya sila at sinabing bago kayo magkumpisal, magpalit kayo, kailangan ninyong magsuot ng long sleeves. Meron na po akong uh, episode yung itinampok ito. Kaya balikin po ninyo ito. Ilalagay ko po sa description box. At mangyaring panoorin din po ninyo. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway nakapulutan po ninyo ng aral. Lalo na ngayong uh, panahon na ang mga binanggit ko sa inyo ay sasalungat sa takbo ng uh, moda at mga panahon ngayon. Kaya dapat maging panatag tayo at panindigan natin ang mga prinsipyo ng kadalisayan at kahinhinan. At uh, hindi ito ma- magiging madali. Meron ito isang sakripisyo na dapat natin iaalay sa ating Panginoon, lalo na sa ating panahon ngayon na nangangailangan ng ganitong klase ng uh, pagsasakripisyo.
At uh, dito na po tayo magwawakas. Naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At uh, bago ko po kayo lisanin, nais ko kayong imbitahan na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa inyo na mga bagong taga-panood, mangyaring mag-subscribe na rin po kayo sa aming uh, channel ngayon din. At kung nais niyo po kaming uh, suportahan, mangyaring bisitahin po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org at doon po ninyo makikita ang uh, kung paano po ang pagbibigay ng donasyon, kung ano po ang inyong makukuha mga benepisyo tulad ng uh, buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong uh, buwanang donasyon. Ito po ay patungkol sa aming mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Para sa mga detalye, bisitahin po ninyo ang aming website. At kung meron po kayong mga katanungan, mangyaring uh, mag-email po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Para po sa mga donasyon, ito po ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer o sa aming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At dito po ay uh, tuluyan na po ako magpapaalam at uh, naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik at panonood. Lalong-lalo na po sa aming mga taga-suporta na miyembro na po ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.